Yeah! You're fun! Ay, isa pa po.
Anong it's fun?
<laughs> It's fun! <laughs> Oh, one more time, Mommy. Fun! Fun! This one, Mommy. Mommy, it's fun. Like it. <laughs> Can I?
Onti, onti pa yung pagsakal mo kay mami. Dagdagan mo kaya. Yung hindi na, yung hindi na ako mahihinga. Aray ko, girl. Anong trip mo sa buhay mo?
<laughs> Wala akong magawa na yun, kaya ito na po. Ha?
Anong walang magawa? May assignment ka. Gawin mo. Pangat na nga ni mami. Diyos mio, girl. Ang bigat mo, girl. <laughs> Buti sana, girl, kung hindi ka mabigat.
Not. Oh, may na word ako, may nakita akong word na God po.
Saan?
Ayan po, oh. Dog or God po. <laughs>
Ano bang ginagawa mo? Baba ka na nga.